Hindi na makita you. Hindi na makita you. You. Hindi na makita you. Sa kapatid daw yung balang, pagkain daw yung hiningi niya. Tinangay na ng epe! Tinangay na ng epe! Tinangay na ng epe! Tinangay na ng epe! Siyang mabuti, sana'y tumago sa katalinuhan. Yeah! Bigyan ng kulay ang buhay kung may kasama kong Pinoy. Yeah! Patulan mo, lasing, mas lasing ka doon. Sa luho nagkakanda, lunod, lunod. Patulan mo, lasing, mas lasing ka doon. Sa luho nagkakanda, lunod, lunod. Agad ayusin ang mga butas, hindi natin alam, hindi natin alam kung kailan bubuhos ng malakas. Handa tayong umangay sa iwas. Say! Ilan ang mga ulo, ilan ang katawan, ilan ang nawawala, ilan ang hindi makita. Ilan ang mga ulo, ang katawan, nawawala.
Hindi na makita! Hindi na makita!
Di na makita!
Hindi na makita! Hindi na makita! Di na makita! Hindi na makita! Hindi na makita!